Ika-26 ng Mayo, taong 1859, isinilang si Felipe Agoncillo, ang tinuturing na kauna-unahang Pilipinong diplomatiko na inatasan ng rebolusyonaryong gobyerno upang ikampanya ang pagkilala ng ibang mga bansa sa kasarinlan ng Pilipinas. Dahil dito'y nagpetisyon si Agoncillo sa Estados Unidos para kilalanin nito ang paglaya ng Pilipinas mula sa Espanya. Ngunit hindi ito pinansin ng presidente, kaya't agaran niyang sinubukang ipresenta ang kasarinlan ng bansa sa Paris, kung saan ginaganap ang kasunduan para sa pagmamay-ari ng Cuba at Pilipinas sa pagitan ng Espanya at Amerika. Ngunit hindi pa din siya pinakinggan dito. Tinrabaho pa din niya ang pagharang ng ratifikasyon ng kasunduan ng Paris sa Estados Unidos, ngunit nabigo siya at natuloy pa din ang pananakop ng Amerika sa Pilipinas. Sa kabila nito'y umupo pa din siya sa mga pwesto ng gobyerno bilang representante ng Batangas sa Asembleya at kalihim ng Interior, kung saan ipinaglaban pa din niya ang oportunidad na makaupo sa gobyerno ang mga Pilipino.